Pagpapatotoo sa mga hidwang pananampalataya. Ang pakikipag-usap sa mga miyembro ng maling pananampalataya. Hindi madaling kausapin at pakitunguhan ang mga miyembro ng maling pananampalataya. Halos lahat sila'y may saradong isip at ayaw nang magsaalang-alang ng paniniwala ng iba. Ang mga natutuhan lamang nila sa kanilang sekta ang pinaniniwalaan nila. Kapag sila'y naging masigasig na miyembro ng maling pananampalataya, kakaunti na sa kanila ang naaakay kay Kristo. Dahil dito, higit na mabuting magpahayag ng Ebanghelyo sa mga tao bago sila mahikayat ng mga maling pananampalataya. Gayunman, hindi natin dapat iwasan ang mga masisigasig na miyembro ng mga sektang ito, sapagkat buhay at makapangyarihan ang Diyos na bumago sa buhay ng dating manghuusig na si Apostol Pablo. Binago rin niya si William Sneal, na dati isang masigasig at matapat na saksi ni Jehovah. Bago niya naabot ang mataas na posisyon sa kanilang organisasyon, tunay na naligtas siya. Marami siyang sinulat na aklat at mga artikulo na naglalantad ng mga maling aral na dati itinuturo niya. Hindi lamang ang halimbawang nabanggit ang maipapakita nating patunay, marami pang iba. Kaya, huwag mong isiping hindi mahalaga ang magsikap na makapagpatotoo ka tungkol kay Kristo sa mga mali ang pananampalataya. Kailanman at may pagkakataon, bigyang babala natin ang mga tao tungkol sa maling turo ng mga maling pananampalataya bago sila malito at mailigaw. Sampung alituntunin sa pakikipag-usap sa mga miyembro ng maling pananampalataya. Tatalakayin natin sa dalawang magkasunod na aralin ang sampung mahalagang alituntunin sa pakikipag-usap sa mga miyembro ng mga maling pananampalataya at sa mga taong nahihikayat na nila. Una, maging mapanalanginin. Mapapatunayan mong nasasangkot ka sa isang pakikipaglabang espiritual sa pagsisikap mong madala sa Panginoon ang miyembro ng maling pananampalataya. Kalimitan, tila wala silang kakayahang unawain ang pinakamaliwanag na katotohanang sinasabi ng salita ng Diyos. Ayon sa Ikalawang Korinto, Kabanata apat, talatang apat. Ang panalangin ay isa sa mga pangunahing sandata sa pakikipaglaban kay Satanas at sa kapangyarihan niya sa buhay ng hindi mga ligtas. Ipinapakita sa atin ng Efeso, Kabanata anim mula talata labing walo hanggang dalawampu at Ikalawang Tesalonika, Kabanata tatlo mula talata isa hanggang dalawa, ang tatlong tiyak na bagay na dapat natin ipinalangin.
Higit na makabubuting dalawang Kristiyano ang magkasama kapag makikipag-usap sa mga miyembro ng maling pananampalataya. Nang sa gayon, ang isa'y matahimik na makapanalangin habang ang isa'y nakikipag-usap. Ipanalangin lagi ang inyong sarili at ang inyong mga kausap. Pangalawa, maging matiyaga. Kalimitan, susubukin ng mga miyembro ng maling pananampalataya ang ating tiyaga. Maaaring mali silang mangatwiran o kaya'y madaling mainis at magsalita ng nakaiinsulto. Ngunit sikapin mong maging matiyaga at matiisin sa kanila. Ang galit nila'y maaaring tanda na napapaniwala mo na silang tama ang sinasabi mo sa kanila. Maaaring nahihirapan silang mag-isip. Upang mahikayat mo sila, kailangan ng isa pang bahagi ng tiyaga. Ang patuloy na pagmamalasakit mo na maituro sa kanila ang katotohanan. May mga taong nahihikayat lamang pagkatapos ng mahabang panahon ng matiyagang pananalangin at pagtuturo. Dapat mong hilingin ang patnubay ng banal na Espiritu sa pagpapasya kung ipagpapatuloy mo pa o hindi na ang pagtuturo mo sa kanya o kaya'y hahanap ka na ng ibang higit na interesado sa ibinabahagi mo. Pangatlo, maging magalang. May mga Kristiyanong lubhang agresibo o mainit kaagad kapag nakikipag-usap sa mga miyembro ng maling pananampalataya. Ang layunin natin madala ang mga tao kay Kristo, hindi ang makipagtalo. Kaya, kahit na hindi natin sinasang-ayunan ang kanilang mga kamalian, dapat pa rin tayong maging magalang sa pakikitungo sa kanila sapagkat ang pag-ibig ay hindi nag-uugaling magaspang. Unang Korinto, Kabanata labintatlo, Talata lima. Pang-apat, maging mapagmahal. Ang mga miyembro ng maling pananampalataya ay mga tao rin na pinagmamalasakitan mo kahit na hindi ka sumasang-ayon sa kanila. Kung hindi mo sila madala sa pangangatwiran, madala mo sila marahil sa impluwensya ng pag-ibig. Gayunman, ang pagiging matiyaga, magalang at mapagmahal sa kanila ay hindi nangangahulugang hindi na natin papansinin ang mga maling turo nila. Bibigyang liwanag ito ng mga kasunod na alituntunin. Panglima, pumili ng isa, dalawa o tatlong maling turo ng maling pananampalataya. Pag-aralang mabuti kung paano iyon pabubulaanan o sasagutin. At ang pangunahing puntos lamang na ito ang inyong pag-usapan. Kung magagawa mong patunayang mali ang kahit isa o dalawang pangunahing turo nila, marahil ang buong sistema ng kanilang doktrina ay masisira. Huwag mong kalilimutang mahalaga ang alituntuning ito.
Iwasang makipagtalo tungkol sa mga puntos na hindi gaanong mahalaga. Halimbawa, hindi mo na kailangan makipagtalo sa mga Mormon tungkol sa pag-aasawa ng marami o poligamya. Sa halip, ang makabubuting gawin mo'y ipakita ang pagkakaiba ng Jesus ng Biblia, ang walang hanggan at iisang anak ng iisang Diyos. Sa Jesus ng mga Mormon, isa sa maraming anak na lalaki ng isang Diyos na isa sa maraming Diyos. Gayun din, hindi mo kailangan malaman ang lahat ng mga ideya ng saksi ni Jehovah tungkol sa hula o kaya ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo tungkol sa isang tunay na iglesia. Sa halip, patunayan mo sa pamamagitan ng Biblia ang pagiging Diyos ni Jesus. Sa ganitong paraan, maipapakita mo sa kanila ang pangunahing pagkakamali nila. Tulad ng dapat asahan, kapag higit na marami kang nalalamang kamalian ng mga sektang ito, higit ang maitutulong mo sa mga taong nalilito sa mga turo nila. Ngunit hindi kailangan maging dalubhasa ka bago makipag-usap sa kanila. Kung mapapabulaanan mo ang kahit isa o dalawang kamalian nila, magagamit ka ng Panginoon ngayon. Ang ilan sa mga pangunahing kamalian. Ngayon, ano pa ba ang pangunahing kamalian o maling turo ng ilan sa mga sektang ito? Ang ilan sa mga kamaliang iyon ay ang sumusunod. Mormon. Si Jesus ay hindi walang hanggang Diyos, kundi panganay na anak ng isang Diyos. Ang Aklat ng Mormon at ang iba pang mga sinulat nila at pagpapahayag ay kapantay ng autoridad ng Biblia. Ang mga tao ay magiging Diyos at maraming Diyos. Ang Iglesyang Mormon lamang ang tunay na iglesia. Saksi ni Jehovah. Hindi Diyos si Kristo. Walang tatlong persona. Iglesia ni Cristo. Hindi Diyos si Kristo. Walang tatlong persona. Children of God o Family of God. Si Moberg ang propetang kinasihan ng Diyos ngayon. Kami ngayon ang mga tunay na anak ng Diyos. Pinahihintulutan ng Diyos ang kalayaang sexual. Herbert Armstrong. Walang tatlong persona. Sundin ang kautusan ukol sa Sabat upang maligtas. Ang Worldwide Church of God lamang ang tunay na iglesia. Sabadista. Dapat sumamba ang mga Kristiyano kapag Sabado. Ang kaligtasan ay biyaya ng Diyos at batay din ito sa mabubuting gawa. Espiritismo. Mabuti ang kumonsulta at sumangguni sa mga medium at mga espiritu. Ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng mabubuting gawa.
Transcendental Meditation. Ang Diyos ay nasa bawat isa. Ang tao ay sadyang mabuti. Pagbubulay lamang ang dapat gawin ng tao, hindi niya kailangan ng katubusan at bagong kapanganakan. Kapag nakipag-usap ka sa miyembro ng maling pananampalataya at pinasimulan mong ipakita ang pagsalungat ng Biblia sa mga pangunahing kamaliang pinaniniwalaan nila, pipilitin nilang baguhin ang paksa. Magtatanong sila tungkol sa ibang mga doktrina upang ibahin ang paksa na naglalagay sa kanila sa kahihiyan dahil hindi nila masagot ang mga tanong. Sa ganitong pagkakataon, dapat kang manindigan. Ganito ang sabihin mo. Sandali lang. Sa huli na lang natin pag-usapan yan. Tapusin na muna natin ang doktrinang ating tinatalakay. Ito na lang muna ang ating pag-usapan at tingnan natin kung ano sinasabi ng salita ng Diyos tungkol dito. Kapag hindi mo iginiit ang ganito, magpapasikot-sikot lamang ang usapan ninyo nang walang naging resulta. Pang-anim, ibahagi ang iyong personal na patotoo, lalo na ang tungkol sa katiyakan mo ng kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya. Sa pagpapatotoo mo, bigyan ng diin na alam mong ligtas ka na ngayon, sapagkat hindi batay sa kabutihan, katapatan at kasigasigan ng tao ang kaligtasan kundi sa biyaya ng Diyos sa mga makasalanan. Efeso, Kabanata dalawa, mula talata walo hanggang sampu, at Tito, Kabanata tatlo, mula talata apat hanggang pito. Totoo, dapat nating pinagsisihan ang ating mga kasalanan at isuko ang buhay kay Jesus bilang Panginoon. At hindi natin dapat kaligtaan ang mga katotohanang ito sa ating personal na pagpapatotoo. Gawa two thirty-eight, three nineteen, seventeen thirty. Maging sa Lucas chapter fourteen, twenty-four, twenty-seven. Ngunit hindi nito sinasalungat ang katotohanang hindi tayo karapat-dapat sa kaligtasang kaloob ng Diyos. At totoo rin na ang pananampalatayang walang kalakip na gawa ay patay. Santiago, Kabanata dalawa, mula talata labing apat hanggang dalawamput anim. Ngunit ang mga gawang iyon ay resulta ng kaligtasan, hindi ang sanhi. Hindi tayo gumagawa ng mabuti upang maligtas, kundi dahil sa ligtas na tayo. At sapagkat iniligtas tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang biyaya, maaari nating malaman na lubos tayong pinatawad, tinanggap bilang mga anak ng Diyos, tinatahanan ng banal na Espiritu at ipinaghanda na ng Diyos ng isang maluwalhating hantungan magpakailanman. Roma lima isa, walo isa, siyam, labing apat hanggang labing pito, at dalawampu't walo hanggang tatlumpu't siyam. Itinuturo ng lahat ng sekta ng relihiyon na sa pamamagitan ng sariling kabutihan at pagsisikap, maliligtas ang tao. Sa makatuwid, wala silang katiyakan. Hindi nila nalalaman kung kailan sila makakagawa ng kasalanan na mapapawi sa lahat ng pagsisikap nila na maging karapat-dapat sa Diyos sa pamamagitan ng mabubuting gawa at masigasig na paglilingkod. Kung makapagpapatotoo tayo sa kanila na nakatitiyak tayo ng kaligtasan at pagkatapos ay maipakita natin na ganito ang itinuturo ng kasulatan, maaaring magkaroon sila ng pagkauhaw na maranasan ang walang kapantay na kagalakang nasumpungan natin kay Kristo. Pito, gayunman ang patotoo ay hindi pangunahing pagsubok sa katotohanan, sapagkat maaaring makapagpatotoo rin sa iyo ang isang miyembro ng maling pananampalataya. Maaaring makapagbigay siya ng patotoo tungkol sa mga kabutihang nagawa niya, o kaya kung gaano kabuti ang iglesia o samahang kinabibilangan niya sa halip na sabihing kahanga-hangang ginawa ni Kristo. Ang pampitong alituntunin ay kung paano sasagutin ang mga patotoo ng mga sinasabi nila. Ipakita sa miyembro ng maling pananampalataya na maaaring mali rin ang isang tao o isang samahan kahit na mayroon silang mga sumusunod na katangian. A. Katapatan. Tulad ng dapat asahan, dapat tayong maging matapat. Ngunit hindi pinatutunayan ng pagiging matapat na tama ang isang tao. Matapat ang paniniwala ng mga Hindu sa libu-libong Diyos, ngunit hindi iyon nangangahulugang tama ang paniniwala nila. Sigasig. Mabuti ang pagiging masigasig, ngunit hindi rin ito sapat na patunay na tama ang paniniwala ng isang tao. Halimbawa, masigasig si Saulo ng Tarso sa pag-uusig sa mga Kristiyano, ngunit hindi tama ang ginawa niya. Sakripisyo. Mapagsakripisyo ang mga saksi ni Jehova sa pamumuhay nila at paglilingkod alang-alang sa kanilang samahan. Ngunit ganito rin ang mga komunista. Mabilis na paglago o katanyagan. Mabilis ang paglaganap ng Mormonismo, gayon din ang Iglesia ni Cristo. Ang mabilis na pagdami ng miyembro ay hindi nagpapatunay na tama ang mga doktrina ng isang samahan. Mga sagot sa panalangin. Sinasabi ni Herbert Armstrong na maraming ulit na sinagot ng Diyos ang kanyang mga panalangin. Ganito rin ang sinasabi ng mga Mormon, lalo na ang mga patungkol sa mahabang paglalakbay nila sa Utah. Dahil sa kabutihan ng Diyos, dinirinig din niya at pinagpapala kung minsan ang mga hindi ligtas, sapagkat nais niyang maakay silang pabalik sa kanyang katotohanan at sa kanyang sarili mismo. Gawa Kabanata sampu mula talata isa hanggang apat, Mateo lima, apatnapu't apat, apatnapu't lima. Ngunit hindi pinatutunayan ng mga sagot na iyon na sinasang-ayunan at pinahihintulutan niya ang mga maling turo nila. Mga himala. Sinasabi ng mga espiritista na may kapangyarihan silang magpagaling ng mga may sakit at magsabi kung anong mangyayari sa hinaharap. Mangyari pa nakakagawa ang Diyos ng mga milagro at kung minsan, gumagawa siya sa mga mahimalang paraan. Ngunit nakakagawa rin ng ganito si Satanas. Mateo pito, dalawampu't dalawa, dalawampu't walo, dalawamput, dal-, dalawampu't apat, dalawampu't apat, ik-, Ikalawang Tesalonika, dalawa, siyam hanggang sampu. Ang mga milagro ay hindi rin nagpapatunay na mula sa Diyos ang isang tao o isang samahan. Totoo, mabuti ang anim na bagay na nabanggit. Ang mga tunay na Kristiyano ay matapat, masigasig, mapagsakripisyo at iba pa. Maaaring taglayin ng isang samahan ang ilan o ang lahat ng katangiang ito. Datapwat mali pa rin. Dapat nating ipakita sa isang miyembro ng maling pananampalataya na naliligaw siya kung sa kanyang sekta siya nagtitiwala dahil sa mga bagay na ito. Ano kung gayon ang pangwakas na sukatan sa pagiging tama? Ang salita ng Diyos. Dapat na Biblia ang gamitin nilang sukatan ng ating mga paniniwala at mga ginagawa at huwag nating pansinin kung ano ang ginagawa o sinasabi ng iba. Pangwalo, huwag pabayaang ang kausap ang laging nagtatanong at nagpapaliwanag. Magpaliwanag at magtanong ka rin. Kung nagbigay sila ng mahirap na tanong at nasagot mo na, ikaw naman ang magtanong. Matatag, ngunit magalang mong igiit ang pagpapalitan ninyo ng mga paniniwala. Pangsyam, kapag pinatunayan nila ang isang maling paniniwala sa pamamagitan ng mga talata sa Biblia na ginagamit nilang patunay sa kanilang maling doktrina, igiit na suriin nila ang mga talatang nasa unahan at ang mga talatang kasunod ng patunay nilang talata. Kalimitan ang interpretasyon nila sa isang talata ay napakalayo sa tunay na kahulugan nito. Hindi nila pinapansin ang mga pangungusap na nasa unahan at hulihan ng talatang ginagamit nila. Kung ipasusuri mo sa kanila ang isinasaad ng mga talatang nasa unahan at hulihan, maipapakita mo sa kanila ang tunay na sinasabi ng talatang iyon. Pangsampu, sikaping madala mo sila sa pagpapasya kung alin ang kanilang paniniwalaan, ang maliwanag na itinuturo ng Biblia tungkol sa mahalagang puntos na pinag-uusapan ninyo o ang kanilang turo tungkol sa puntos na iyon. Pagkatapos, hikayatin mo silang sundin ang salita ng Diyos at huwag ang mga hindi magkakatugmang turo ng kanilang sekta. Hamunin mo silang sundin ang sinasabi ng Diyos at huwag ang sinasabi ng tao.
Sa pagwawakas, basahin natin ang dalawang talatang nagbibigay buod sa sampung alituntunin sa pakikipag-usap sa mga miyembro ng maling pananampalataya. Pag-aralang mabuti ang mga talatang ito, suriin kung ilan sa mga alituntunin na pag-aralan natin ang matatagpuan mo sa mga iyon. Pansinin mo rin ang pagkakatugma sa isa't isa ng mga talatang ito. Ikalawang Timoteo Kabanata apat, dalawa. Ipangaral mo ang salita, maghanda ka, napapanahon man o hindi. Ituwid mo ang mali, sawayin ang namumuhay sa kasalanan, at palakasin ang loob ng mga nanlulupaypay na may pagtsatsaga at pag-iingat na pagtuturo. Ikalawang Timoteo, Kabanata dalawa mula talatang dalawampu't apat hanggang dalawampu't anim. Hindi dapat makipag-away ang lingkod ng Diyos. Sa halip, dapat siyang maging mabuti sa pakikitungo sa lahat, mahusay at matiyagang guro. Mahinahon niyang ituwid ang mga sumasalungat sa kanya. Baka sakaling sa ganitong paraan ay bigyan sila ng Diyos ng pagkakataong magsisi, tumalikod sa kanilang mga kasalanan, at malaman ang katotohanan. Kung magkagayoy magliliwanag ang kanilang isip at sila'y makakawala sa bitag ng diablong bumihag sa kanila.